Eto mukhang masarap po. Dutch Mill Mogu Mogu.
Milk Mogu Mogu.
Ah, madali lang gawin. Parang dalawa lang ingredients eh. Ay, tatlo pala kasama yung yelo. So, ilalagay lang yan.
Dutch Mill.
Dutch Mill. Dutch Mill. Hindi milk. Dutch Mill yan. Oh, na ano yan? Soup.
Dutch Mill.
Basta yung parang ano na yan. Dutch Mill.
Ay, Mogu Mogu.
Mogu Mogu na grapes yung flavor. Mukhang masarap to, be!
Para talagang masarap.
I-try natin to. Masarap ng itsura, oh.
Masarap. Gusto ko tikman.
Try natin, try natin. Try natin.
Try natin.
Tara, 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 tara. <laughs> Let's go!
At ayun na nga, pupuntahan na nga ni Dudoy ang aming ref para tignan kung meron bang stock. Ang problema ay hindi kami nag-i-stock sa ref, kaya yan walang laman. Kaya naman, pumunta na kami sa 7-Eleven para bilhin ng aming mga kailangan. Dalawa lang naman yung bibili namin dito kasi dalawa lang naman yung kailangan natin guys, di ba? Ang una dyan is itong Dutch Mill at last, ito namang Mogu Mogu na grapes ang flavor. Kaya naman ayan, ready to go na tayo sa cashier para bayaran ang ating napamili. At ayan na, ready to go na kami sa bahay at nadaan kami dito sa Angel's Burger. Kaya naisipan muna namin bumili ng pambara, tas yung gagawin natin drinks mamaya, eh iyon ang panulak. So ayan, eto na yung nabili namin.
So ayan guys, nabili na namin ang mga kailangan namin. Meron na dito Dutch Milk at Mogu Mogu. Siyempre dito namin siya titimplahin. Malaki. <laughs> Tapos siyempre meron na din kami kinuhang yelo na tig-tetres kasi wala kaming chubais chubais. So ilagay na natin guys. Ah, daming yelo na ito, be, oh. Ito, ikaw magbukas sa Mogu Mogu, ako dito. Okay. Ah, ito gugupitin. Wait lang guys, gugupitin ko lang to. Di na pala kailangan guntingin to guys. So pinunit ko na lang na ganun. Basic. Wala magbubukas yan. Kasi kinakagat mo.
Ang hirap eh.
Kamay lang yan eh. Oh.
1, 2, 3. Be, napakaganda, be.
Oh my God. Ang dami. Tapos, ihahalo-halo lang natin. Tingnan natin. Masarap din yung itsura guys. Oh.
May nakastraw.
Pink na pink. Oh. Diba? Yun oh. Ganyan yung itsura. Oh. So tayo guys, halu-haluin lang natin. Siyempre, bago natin inumin to, dapat may pambara. Magbabara muna tayo ng binili natin na Angels. Ito, tikman na natin.
Angels.
Tikman na natin ito. Sarap nito guys. Mura lang, tapos ang sarap pa.
Buy one, take one siya, guys.
Okay. Apo.
Di pa ako nakakakat.
Dati ang sinasabi dito, unang kagat tinapay lahat. Ngayon, hindi na. Solid na siya talaga.
Sobrang sarap.
Para tong Angel.
Bakit?
Angel pangalan eh.
Kala ko kasi lumilipad ka kasi sa sarap.
Talaga.
Mas agad akin, no? Sarap kasi. Okay na. Moment of truth.
Uy! Uy!
Sarap kaya. Tikman na natin. Ako una.
Yeah.
Hindi ko pinakita expression ko. Pinigilan ko. Ikaw.
<laughs>
Ikaw. Ano? Ano?
Ang sarap.
<laughs> Gagsi, ang sarap. Ang nagastos namin dito guys, 76 lang. Kasi yung natimpla, oh, madami na. Sarap siya legit. No joke.
Akin yan, be.
Gawa na din kayo nito. Tapos sabayan nyo na din na kahit anong pambara. Kasi ito inumin nyo. Sobrang solid.
Ako yan.
Basta, yung lasa niya sobrang balance. Ang sarap. So, ayun lang guys. See you sa next na hack na mapapanood namin. O kaya kung may hack kayo na nakikita, i-comment nyo na dyan sa baba. Titingnan natin yung mga hack na yan. Kung may gusto kayo ipatry sa amin, try din natin.
Oo nga.
So, ayun lang guys. Bye!
Bye-bye!